Ang mga payat, mahina o kumakain ng maraming ngunit hindi tumataba kahit na pagkatapos ng matagal na pagsisikap at maaaring makaranas ng pagbaba ng timbang o kakulangan sa nutrisyon, pagkahilo at kawalan ng sigla. Yung mga taong payat sa loob ng maraming taon or payat na tulad ng kalansay, patuloy na payat o kahit na anong gawin nila parang hindi pa din sila tumataba. O kaya sa mga kasalukuyang nakakaranas ng pagbabawas ng timbang, halina't sumali sa live session na ito kung saan ibabahagi ko sa inyo ang tatlong linggong sikreto sa pagtaas ng five kilograms sa timbang. Ginagarantiya ko na para sa mga payat na individual. Kahit ang mga taong payat na maraming taon ang nagdurusa mula sa malnutrisyon, mula sa pagkabata, tatlong baso lamang sa isang araw pagkatapos ng pitong araw, makakakain at makakatulong ka ng maayos pagkatapos na laman ng labing limang araw, mahusay na pagsipsip ng sustansya at pagkapos ng twenty-one na araw, magsisimula na kayong tumaba. Kaya kung walang epekto ay i-refund ko ng one hundred percent. Tama ang narinig nyo. Kung hindi ka tumaba, i-refund ko ng one hundred percent ito, ang kauna-unahang weight gain na colostrum milk sa Pilipinas at kasalukuyang pinakamainit na produkto sa merkado. Nangangako ako na natural ang pagtaas ng timbang at pagbuo ng matatag na mga kalamnan, hindi tulad ng karaniwang mga produkto na pagtaas ng timbang. Tinitiyak ko sa inyo na walang virtual na pagtaas or pagtaas ng timbang, walang pagpapanatili ng tubig, at walang naipon na taba, walang pagbuo ng anit sa katawan, at lalo na walang pagbaba ng timbang sa paghinto ng paggamit ng ating produkto. Saan ka makakahanap ng produkto sa merkado na nakatugon sa mga pamantayang ito tulad ng aming gatas? Kaya kung mayroon, maaari kang isalang-alang na ihinto ang negosyo ng gatas para sa lahat. Napansin ba ninyong lahat na mas busog at mas maganda ang aking katawan pagkatapos? Dahil ito na, Weight Mass Milk! Ito ang sikreto at hindi lang ako nagbebenta ng gatas, kundi gumagamit din ako ng Weight Mass Weight Gain Milk. At nagamit ko na ito at tumaba din ako ng five kilograms sa loob lamang ng tatlong linggo. Kaya lahat, iyan ang katotohanan. At ngayon, sobrang saya ko dahil ito ang dream number para sa akin.
Alright, magbabasa naman tayo ngayon ng komento. May komento galing kay Ricardo. Milk colostrum ba ito o formula LyLi? Okay, Ricardo, pakitandaan na ito ay colostrum milk at hindi formula. At ang gatas ng colostrum ay gatas mula sa unang twenty-four to thirty-six o seventy-two na oras pagkatapos ipanganak ang isang sanggol. Or ito ay maihahambing sa gatas ng ina at naglalaman din ng maraming sustansya o antibodies. At ito ay mas mahusay kaysa sa mga formula milk. At bukod pa rito, ang gatas ng colostrum sa Pilipinas ay, alam nyo ba, hindi ginawa sa lokal, kaya one hundred percent itong na-import mula sa United States o New Zealand. Kaya ang nangungunang dalawang bansa sa produksyon ng gatas ng colostrum sa buong mundo. At ang weight mass, weight gain milk na ito ay naglalaman din ng iba't ibang nutrients tulad ng probiotics, colostrum, F O S or deer antler or may bird's nest at thirty-six pang amino acids, at nakakatulong ito na mapabuti ang panunaw at mapahusay ang pagsipsip ng sustansya at magbigay ng kompletong nutrisyon para sa natural na pagtaas ng timbang at matatag na kalamnan ng walang pagpapanatili ng tubig ba o akumulasyon ng taba. At mahalaga, hindi bumababa ang timbang kapag itinigil ang paggamit nito. Kaya ang lahat Ang lahat ng bahagi ng weight mass na gatas ay one hundred percent na na-import mula sa United States at ito ay malawakang ginamit sa maraming bansa. Kaya ito ay F D A certified na inaprubahan ng Ahensyang Pangkaligtasan at Pagkain at Ahensya ng Nutrisyon at Proteksyon sa Kalusugan na may kompletong mga lisensya at barcode. Kaya makakatiyak ang lahat tungkol sa kalidad nito. Kaya naman, alam nyo ba, karamihan sa mga payat ay hindi tumataba dahil sa mahinang panunaw at hindi sapat na pagsipsip ng sustansya sa kabila ng pagkain ng marami at paggamit ng iba't ibang produkto. Kaya huwag kayong mag-alala, tutulungan kayo ng Weight Mass Weight Gain Milk na ito mula sa U S na malutas ang laman ng tatlong linggong paggamit. Kaya sa okasyon ng paparating na Pasko, mayroon akong isang espesyal na alok para sa ating lahat. At ngayon lang, may fifty percent na diskwento sa lahat na buy two, get one at buy three, get two free. At kapag buy four, you will get three para sa inyong lahat at eksklusibo sa live session ngayon. Kaya ang mga presyo ay napakababa sa daungan, kaya huwag palampasin. Kaya ang mga bumibili at gumagamit ng aking weight mass, weight gain milk na ito ay maaring magbigay ng feedback dito para malaman ng ating manunood. Magbasa ulit tayo ng komento. Napakahusay ng paggamit nito. Nagdagan ng five kilograms sa loob lamang ng isang buwan. Wow! Okay, salamat Mister Carlos. Binili ito ng aking customer at talagang nagustuhan ito. Ito ay nagbabagay sa kanya at siya ay nakakuha ng three kilograms sa loob lamang ng tatlong linggo. Ngayon, saan man siya magpunta, pinupuri siya ng lahat. I will order three more boxes. Send them to my old address. Maraming maraming salamat, Miss Michelle. Miss Michelle, this is not only my customer but also a distributor, guys. Kaya naman, ma tumaba ako ng three kilograms. Masayang masaya ako. Ngayon, kapag nagsusuot ako ng damit, pinupuri ng lahat kung gaano kaganda ako. Napakagandang feedback, Sis Chloe. Maraming salamat po. Lily, umorder ako ng five na lata at ipadala sa Villa Lourdes, Parañaque City, Metro Manila para sa akin. Gusto ng anak ko ang gatas na ito and after just two cans, tumaba na siya. Siya ay kumakain ng mabuti, natutulog at ang kanyang balat ay nagiging kulay rosas. Maraming salamat, Lily. Maraming maraming salamat din mga minamahal naming mga taga-subaybay. Kita nyo naman, hindi nyo na kailangang magpakilala. Pakinggan lang at basahin ang feedback ng ating mga customers sa live na ito dahil pinapahalagan ko ang aking karangalan at reputasyon upang magarantiya para sa lahat na tatlong baso lamang ng weight mass, weight gain milk araw-araw. Natural na mabilis na pagtaas ng timbang at matatag na katawan. Nagpapabuti ng panunaw at pinapahusay ang pagsipsip ng sustansya kaya nag-aalis ng mga lason sa panloob na init at walang pagpapanatili ng tubig. Kaya walang naiipon na taba, lalo na walang pagbaba ng timbang sa paghinto ng paggamit ng ating weight gain mass milk. Angkop po para sa mga batang edad walo pataas at matatanda. Kaya maaaring gamitin ito ng sinumang payat na kailangang tumaba. Mabilis po na mag-order gamit ang format na pangalan, numero ng telepono at dami ng inyong order at tatawag ang aming nutritionista upang magbigay ng partikular na payo para mag-order para sa inyo. Kaya mga orihinal na presyo sa daungan ngayon ay fifty percent na diskwento. Kaya bumili ng tatlong latan at libre ang isang lata sa halagang three thousand four hundred ten pesos lamang. At kaya kapag bumili naman kayo ng tatlong lata, libre ang dalawang lata sa halagang four thousand eight hundred seventy pesos lamang. Kaya kayo naman pag bumili ng apat na lata, libre ang tatlo pang lata sa halagang six thousand three hundred forty pesos lamang at libreng pagpapadala sa buong bansa para sa lahat ng mga order ngayon lamang. Kaya kung hindi mo sasamahan ang alok na ito, kailangan mo gagawin fifty percent Off sa orihinal na presyo sa port. Kaya huwag magkakamaling ang lahat ngayon lamang sa okasyon ng paglunsad ng produkto sa Pilipinas at upang ipagdiwang ang nalalapit na Pasko at Bagong Taon. Lahat nakita niyo naman, di ba? Sinisimulan ko lang ang live stream na ito at ang printer ng mga orders, nakikita niyo naman, ay ang dami at tumatakbo sa buong kapasidad. Kaya kadalasan, sila po ang aming mga regular na customers. Kung nakakabili ka na sa akin noon, hintayin mo lamang ang alok at kumpirmahin ang inyong order. No need to think twice. Ang mga order ay napakadami. Kaya ang mga tauhan ko ngayon na nagtatrabaho sa buong kapasidad ay nag-o-overtime mula umaga po hanggang gabi. Ngunit makakatiyak kayo na araw-araw na mga order ay marami. Kami po ay nag-iimpake ng maingat at tinitiyak ang kalidad ng paghahatid ng mga order para po sa inyong lahat. Dahil hindi po ako isang beses lang nagbebenta, nilalayon kong bumalik ang mga customers para sa higit pa sa hinaharap at susuportahan ka ng aming customer service team twenty-four seven. Magbasa ulit tayo ng comment. Alright, magbasa na naman tayo ng komento. LyLi, medyo mahal yata ang presyo ng gatas. Tama po yan dahil marami ang nagtatanong kung bakit mas mataas ang presyo ng weight mass milk kaysa sa ibang gatas na nasa merkado. Paalalahanan ko po kayong lahat na ang team or ang weight mass gain milk ay colostrum milk. Hindi po ito formula milk. Ang gatas po ay colostrum ay mas mahal kaysa sa gatas ng formula dahil ito po ay natural at ang gatas ng colostrum ay inangkat lamang mula sa United States at nagkuha mo ang, ang binabayaran. Kaya kung gusto mo ng gatas na mababang presyo, maaari ka lamang gumamit ng mga ordinaryong produkto na nagbibigay ng virtual na pagtaas ng timbang at pagpapanatili ng tubig at akumulasyon ng taba sa ilalim ng balat. At kaya kapag huminto ka sa paggamit ng mga ito, mangyayari na magbaba ka ng timbang or bababa ang inyong timbang at magiging kulubot ang inyong balat. At nakita nyo naman, ang sabi ng mga tao ay mataas ang presyo, ngunit ang order ng printer, nakita nyo, ay tumatakbo sa buong kapasidad tulad nito. At dapat tandaan ng lahat na nag-aalok ako ng fifty percent na diskwento para sa lahat ng nag-order at karagdagang deal tulad ng buy two, get one free at bumili ng three, libreng dalawa. At kaya kapag bumili ka naman ng apat, may libre pang tatlong lata ng gatas. Kaya mayroon bang nag-aalok ng kasing dami ng mga benepisyo na gi-, binibigay ko po ngayon? Kung isalang-alang ang presyo, napakamurang gumamit, dayuhang gatas, huwag mag-alala tungkol sa presyo sa lahat. Dahil kapag nagamit mo ang produkto ng gatas na ito, makikita nyo na ang presyo ay napakamakatwiran.
Wave.